Di ba nga, sabi ng kampo ni Quiboloy ay posibleng magkagulo talaga kung sakali nga na ipagpilitan na isilbi ang warrant of arrest dito sa most wanted na ito. Meron po tayong nabasang isang post at sa tingin ko may katotohanan itong statement na ito, itong post na ito. Bumuo daw ng army na matatawag, sundalo, grupo ng mga private armies na matatawag, at sila daw yung haharang para kung siya man ay damputin, etong si Quiboloy, merong protection nga naman. Pero kailan ba nabuo to? Dahil hindi naman po lingid siguro sa kaalaman natin na napakaraming armas daw na itong si Quiboloy at minsan pa nga, pag nadalaw daw itong si Digong at si Sara Duterte ay madalas pinababaunan ng mga dekalibreng armas. So ibig sabihin, talagang talagang matagal na siguro na may grupo etong si Quiboloy na pumuprotekta sa kanya at syempre yung mga yan ay armado lahat. At nabalita na rin kamakailan, ng isang araw lang, kahapon lang ata, na pinawalang bisa na yung lisensya ng kanyang mga baril, mga armas, na yun palang mga lisensya na yon ay bago lang. Wala pa halos isang taon daw yung mga lisensya ng mga armas nga na yon. Mukhang nakikinikinita na nito si Quiboloy bago pa man nga mangyari itong paglabas ng warrant of arrest. Siguro ay nakikinikinita na niya na dito siya patutungo dahil alam niya sa sarili niya yung kanyang mga pagkakasala. At siguro naman alam din niya sa sarili niya na mahihirapan siya na pagtaguan ang batas. Kaya ayan, humanda or naghanda siya, bumuo ng army na matatawag, private army, para nga siya ay protektahan. Yan po ang nangyari. Sabi dito, revelation, nakita ko lang to sa isang tagasunod ni Quiboloy. Hindi ito alam ng mga NBI at PNP. 10 weeks ago, bumuo siya ng army, nahaharang para kung siya ay damputin, kaya mag-ingat ang mga kapulisan. So 10 weeks ago daw ito. Pero yun nga, sigurado tayo na bago pa man, okay, or matagal na na merong hindi lang masasabing bodyguards, ano, pero yun nga, mga private soldiers siguro talaga, etong si Quiboloy. Meron na yan noon pa. Kaya mag-ingat ang ating mga kapulisan at sinabi na dadanak muna ang dugo bago nila madampot ang pastor. Yan din po ang pahayag ng ilang mga taga-suporta nga, malalapit na kaibigan natin si Quiboloy, na hindi nga daw papayag na basta-basta lang damputin etong si Quiboloy.
Ang tingin kasi nila, ang sinasabi nila ay ginigipit daw etong si Quiboloy. Nasaan kaya dun sa aspetong yon or saang parte kaya yung masasabi na ginigipit etong si Quiboloy ay mukhang siya yung nambabastos sa sistema ng ating batas. Ano ho? Pugante ang tawag sa isang tao na tinatakasan ang batas at nagtatago. At bakit nagtatago ang isang tao? Dahil may kasalanan. Yun naman yun. Siguro, kung totoong wala kang kasalanan, kung totoo yung pinagsasabi nito si Quiboloy na siya ay biktima, na siya ay pinag-iinitan, na siya or etong nangyayari sa kanya ngayon ay posibleng political persecution o kaya ay religious persecution, yun, kung totoo yung mga yan, edi sana mas matapang ka ngayon na haharapin or naharapin etong mga akusasyon na ito. Pero yung nagtatago ka, at alam naman natin na may nagpuprotekta sa'yo, may tumutulong sa'yo, mas masaklap yon doon sa mga taong nasa paligid mo na tinutulungan ka, tinotolerate kung ano yung ginagawa mo. Mas kawawa sila dahil, di ba, parang nagiging sunod-sunuran, nagpapakatanga. At alam nila sa sarili din nila na meron kang dapat panagutan. Meron dapat panagutan ay si Quiboloy. Pero dahil or in the name nga daw of friendship at kung ano-ano pang rason, hindi daw sila naniniwala. Okay. Na kayang gawin ni Quiboloy yung mga akusasyon na yan. Yun lang. Napakahirap na na hindi ka maniniwala. Dahil kahit siguro yung mga kababayan natin na hindi naman mataas ang pinag-aralan, siguro kung titingnan yung mabuti at pag-aaralan yung mabuti, abay, kung ito yung mga gawa-gawang kaso lang, kung ito yung mga paninira lang kay Quiboloy, bakit? Ba't kasi siraan? At ulitin ko, kung ito'y gawa-gawa lang, abay napakatagal nang tumatakbo na napakarami po. Napakatagal ng panahon na napakaraming nagrereklamo. Kung isa lang yan, siguro maiintindihan pa natin. Pero sandamakmak ang reklamo laban sa'yo. At yun nga, ngayon ay kumikilos na ang DOJ, kumikilos na rin siguro ang administrasyon ni Marcos Jr., ano ha, para nga panagutin itong most wanted na ito. Sooner, matitiklo ka rin. At sigurado tayo, yung mga taong tumutulong sa iyo ngayon ay mabibisto at mabubunyag din kung sino-sino yung mga yan. Although, alam ko may idea na tayo kung sino yung mga posibleng tumutulong nga kay Quiboloy, pero lalabas at lalabas din po ang katotohanan. Good luck!